Oras na naman para sa ating Politiwoo. Kaya i-chika ko na sa inyo itong kwento ng isang dating opisyal ng gobyerno na walastik fantastic raw kapag nalalasing. Na tila naging ang kanyang sariling dila ay ini-scoop ang mga secret files na kanilang pinakatago-tago. May isang beses raw kasi na niyaya sa inuman itong bida nating opisyal kung saan nabangenge ang lolo nyo. Na siguro dahil nga kalahi naman niya ang mga nakatoma nito, nakampante si Sir at iniyabang sa grupo ang listahan ng kanyang mga naging chika babes. At ang isang araw dito ay ang dati niyang nakatrabaho na minahal daw niya ng bongga. Tinesting pa raw ni subject itong si girl bago siya magpakasal para lang timbangin kung talaga bang love or lust lang ang nafe-feel niya sa bebot. Bagamat nung una medyo safe pa si subject sa kanyang ini-scoop dahil ang pakilala niya sa naturang Cheka Babes ay kanya raw Esme. Pero noong tila saniban siya siya ng espiritu ng brandy, aba, sumesegue na ang dila nito at ibang pangalan na ng babae ang kanyang binabanggit. Kaya gulat to the max ang mga kakainuman ni Chong sa pambibisto nito sa sarili niyang sikreto. Clue: ang dating opisyal na walang preno ang dila kapag nalalasing ay matagal nang nililigawang pasukin ang industriya ng pagiging mambabatas.